Hello Kadiary! Naranasan mo na rin ba magbunot ng punla? Tara, samahan niyo ako upang masaksihan niyo kung paano bunutin ang punla ng palay. Naisipan ko nga sumama sa inay kahit alas 5 na ng madaling araw. At mukhang excited ang inay na makabunot ng marami. At mukhang may panghulog na naman bukas. Dala-dala ang kanyang mahiwagang upuan. Dini nga sa amin kapag may nalamang bunot, ay maaga silang nagpupulasan. Ay para naman makarami. Dini kapag pahuli-huli ay wala ka nang maaabutan. Dahil hindi pa nga sumisikat si Haring Araw, ay kahit madilim ay nagbunot na nga kami. Ay para hindi naman sayang ang sunblock mga mare. At may kanya-kanya nga kaming mga kama dini. Oo mare, di lang sa hotel ang may kama. Dahil nga hybrid ito ay iniingatan namin wag maputol. Mahal kasi ang hybrid mga mare. 2 piso ang isang bugkos. Ang ordinary naman ay piso ang isang bugkos. Isa-isang punla lang mga mare at maselan, kasing selan ng inyong kadayari. Nakadepende ito kung paano mo ito bunutin. Pwedeng isang kamay, pwede ring dalawa. Basta ingatan mo tulad ng feelings ko. At mukhang nakakarami na nga ang inyong kadayari. At kasama ang aking inay na may tungkod at mahiwagang trono, ay mukhang nakarami nga ng bunot si kumare. Paspase, Irene! At ang bawat bunot niya ay pera, kaya maingat na bigkis at tali ang kailangan. At parang yakap ko lang yan. <laughs> At para naman sa ating magsasaka, napakalaki ng saludo ko sa inyo. Dahil ang magsasaka ay tunay na bayani sa ating bansa sa pamamagitan ng inyong sipag, tiyaga at pagmamahal sa kalikasan. Mukhang palaban din sa hamon ng buhay ang mga senior citizen. Aba, <laughs> kahit uugod-ugod ay may lakas pa rin para kumayod sa pamilya. Dahil ang totoo, ang bawat piraso ng bigas ay pawis ang katumbas at kayo ang tunay na bayani. Dahil maganda nga ang panahon ngayon, kasabay pa ng maganda at pinong tanawin, ay parang mapaaga kaming matapos kadayari. Dahil sa liksi at tiyaga ng ating magsaka, naisipan ko magbigay ng pagkain.
Ang pagkain ng mahihirap. Natupad din ang iyong vloggers.
<laughs>
Ito po na may iba kami saging.
Oh, ha?
Ang cute naman ng saging, oh.
Yan siya, Beverly.
Saan galing yan?
Naku, bulok ang natira.
Saan galing yan?
Iisa na lang.
Ang galing ko yan.
Pero hayos pa naman.
Saan galing?
Masarap nga mamuhay dito sa bukid mga mare. Kasama ang mga gandang uhay ng palay at berdeng dahon nito. Sarap lang sa pakiramdam na nakita ko ang aking pinagpaguran. Parang niyayakap ka ng kapaligiran at sobrang gandang pagmasdan ng mga uhay sa kapaligiran. Nakakapagpahinga ang iyong isip at natapos na nga kaming bunutin lahat. Oras naman para lumipat ng ibang bunutin kasama ang mga magsasakang kababaihan. Ako na may sapatubig.
At naisipan ko nga magliwaliw. At nag-flashback ang mga magandang memories ko dini. Mga childhood moment ko. Bumalik na nga sa pagkabata ang inyong kadiary. At gustong gusto ng maligo. Ay aba, <laughs> sa sobrang tuwa ay hindi na nga magkaintindihan kung maliligo ba o maghihinaw na lamang. Ay bahala na kadiary. At ako'y maliligo na nga lamang. At bubuelo pa ang mangyan, aba. Ay siya, maligo na rin kadiary. At ako'y magpapaalam na. Baka magaruti na ng inay, babush, love you!